Si Nurse Liana Soriano, na naka-duty sa isang pribadong ospital sa Nueva Ecija noong Disyembre 24, 2023, ay lumapit sa isang matandang pasyente upang bigyan ito ng gamot at sukatin ang presyon ng dugo. Pagpasok niya sa silid, nadatnan niya ang pasyente na nakatingin sa isang bakanteng upuan at tumatawa, wari may kausap sa video call. Ngunit agad niyang napansin na walang gadget sa kamay ng pasyente at wala siyang kausap na tao. Tinukoy ng pasyente na kausap niya ang isang batang babae. Payat, maikli ang buhok, at kayumanggi ang balat. Nanindig ang balahibo ni Liana sapagkat iyon ang eksaktong itsura ng batang pasyente na namatay sa mismong silid na iyon, isang linggo lang ang nakalipas. Maya-maya, sinabi ng matanda na aalis na raw ang bata. Tinanong pa siya nito kung hindi ba raw siya magpapaalam sa bisita. Sa sandaling iyon, nakaramdam si Liana ng malamig, mabigat, at dumudulas na haplos sa kanyang likod. Parang may dumaan patungo sa labasan. Nanginig siya sa takot at hindi na bumalik sa silid ng mag-isa kinagabihan. Isinalaysay ni Rina ang kanyang karanasan habang inaantay ang operasyon ng kanyang ina dahil sa bato sa apdo. Habang nasa pasilyo ng operating room, sinabihan siyang lumayo muna habang may ginagawa sa loob. Habang naglalakad palayo, nakarinig siya ng pag-iyak ng isang babae. Mahina sa una, pero unti-unting lumakas hanggang sa para bang may umiiyak mismo sa gilid ng kanyang tenga. Walang ibang tao roon at walang babaeng umiiyak. Dali-dali siyang lumabas ng gusali. Sa labas, may narinig siyang usapan ng ibang bisita tungkol sa babaeng namatay kamakailan sa pamamagitan ng paghampas ng ulo sa pader, malapit sa operating room, matapos mabalitaang pumanaw ang kanyang asawa. Doon naunawaan ni Rina kung kanino nanggaling ang pag-iyak na kanyang narinig.
3 taon matapos ang aksidenteng motorsiklo na ikina-confine ni Jomar Ledesma, hindi pa rin niya malimutan ang nangyari sa kanya sa pampublikong ward ng ospital. Nakatabi niya ang isang bakanteng kama at dahil sa sakit ng kanyang binti, hirap siyang makatulog. Bandang 2:00 ng umaga, nakarinig siya ng malakas na paghahabol ng hininga, parang may taong hirap huminga. Nang tumingin siya, walang gising na pasyente at lahat ay tila payapang nagpapahinga. Tinanong niya ang dalawang gising pa noong pasyente. Ngunit sinabi nilang wala silang naririnig. Isang pasyente lang ang tumango at nagbulong sa kanya. May namatay kamakailan sa bakanteng kama. At ganoon na ganoon daw ang tunog ng paghinga nito bago bawian ang buhay. Si Mang Arturo, isang janitor sa lumang ospital, ay matagal nang nasanay sa mga kababalaghan. Mga batang umiiyak sa walang laman na hallway, matatandang tumatawag kahit matagal nang nailabas ang mga ito, at mga pintong kusang bumubukas at nagsasara na para bang may sariling buhay. Sa tagal niyang naglilinis doon, halos naging bahagi na ng kanyang araw-araw ang mga kababalaghang ito. Ngunit kahit gaano pa siya kasanay, may mga gabing ramdam niya ang kakaibang bigat sa hangin. Parang may nakamasid, tahimik ngunit palaging nariyan. Isang gabi, habang nagwawalis siya sa ikalawang palapag, biglang umalingawngaw ang boses ng isang babaeng humihingi ng tulong. Hindi iyon kalabog o pag-uungol na karaniwang naririnig niya. Ito ay malinaw, desperado, at nanggagaling sa dulo ng pasilyo. Napahinto siya, kinilabutan. Ngunit sinundan niya ang tinig dahil alam niyang trabaho niya ring tumulong kung may pasyente. Habang papalapit, napansin niyang may mga sariwang patak ng dugo sa malamig na sahig. Makintab, makapal, at tuloy-tuloy ang trail, parang bagong tulo mula sa sugatang katawan. Humigpit ang kanyang hawak sa walis. Sa dulo ng pasilyo, tumambad sa kanya ang isang babaeng nakapulang damit.
Nakapayuko ito, nanginginig, at nang lumingon ay nakita niya ang namumutlang balat, mga mata na halos lumubog, at malalalim na pilat sa mukha at braso. Mga hiwang parang nagmula sa matinding pananakit. Hindi siya nakagalaw sa takot, ngunit nang bigla itong sumigaw ng matinis. Para bang humihingi ng tulong pero sabay may galit at paghihirap. Tumalikod si Mang Arturo at mabilis na tumakbo. Halos madapa siya sa pagmadali papunta sa security office. Hingal na hingal niyang isinalaysay sa guwardiya ang nakita. Ang dugo, ang babae, ang mga pilat. Ngunit hindi nag-iba ang ekspresyon ng guwardiya. Tila sanay na ito. Sumagot ito ng malamig at diretso. "Sir, multo po yon. Matagal na pong patay ang babaeng yan. Namatay siya dito 9 na taon na ang nakalipas. At tuwing Disyembre, naghahanap siya ng tutulong pero hindi para mailigtas siya, para may maisama siya." At sa paglingon ni Mang Arturo sa pasilyong pinanggalingan niya, nakita niyang wala na ang dugo, pero may aninong nakasilip, nakangiti, at unti-unting lumalapit. Si Lian, 7 taong gulang noon, ay laging kasama ang kanyang inang janitor sa ospital dahil wala silang mapag-iiwanan sa kanya. Habang naglilinis ang ina, si Liana naman ay nag-iikot sa pasilyo, kumakaway sa mga nurse, at minsan ay nakikipaglaro sa mga batang pasyente. Doon niya nakilala si Maymay, isang masayahing batang babae na halos kaedad niya. Madalas silang maglaro ng taguan sa mga bakanteng bahagi ng ospital. Tumatawa at nagbubulungan kahit na alam nilang bawal pumasok sa ibang lugar. Isang gabi, habang sila ni Maymay ay nagtatago sa lumang hallway, biglang ngumiti si Lian at sinabi, "May ipapakilala ako sa'yo." Sabay turo niya sa likuran ni Maymay. "Si Riz, kaibigan ko." Napakunot noo si Maymay. "Ha? Sino? Wala naman akong nakikita." Nainis ito. Akala'y binibiro siya ni Lian. "Ayoko ng ganyan," sabi niya bago tumalikod at naiwan si Lian sa dilim ng pasilyo. Hindi iyon alintana ni Lian. Patuloy siyang naglaro kasama si Riz. Mas tahimik si Riz, ngunit palaging nakangiti. Tumatakbo sila sa hagdan, nagtatago sa mga silid, at minsan ay pumapasok pa sa lugar na pinakaayaw puntahan ng ibang tao, ang morgue.
Habang naglalaro sila roon, biglang napansin ni Lian ang malamig na hangin na tila yumayakap sa kanya. Ang boses ni Riz na dati masigla ay unti-unting lumalabo, parang galing sa ilalim ng tubig. "Laro pa tayo," bulong nito, halos hindi na marinig. Nilingon ni Lian si Riz at doon niya napansing tumatagos ang malamig na liwanag ng fluorescent lamp sa katawan nito. Nanindig ang balahibo niya. Umatras siya at napatingin sa isang mesang bakal sa gilid ng morgue. Doon, nakahiga ang isang batang babae. Maputla, nakaputing tuwalya ang katawan. At ang mukha, ang mukha ay si Riz. Nalaglag ang laruan sa kamay ni Lian. Parang huminto ang hangin. Nang muling lumingon si Lian sa tabi niya, wala na si Riz. Ngunit naroon ang malamig na hininga, dumadaan sa batok niya. Dahil sa sobrang takot, tumakbo siyang palabas. Hagulgol ng hagulgol. Pagdating niya sa may exit ng morgue, nakita niya ang mga anino sa kisame at dingding. Maliliit, payat, at magkakapaligid sa kanya. Nakatitig, parang inaanyayahan siyang sumama. Saktong dumating ang kanyang ina, humahangos, namumutla. Agad siyang inakay palabas ng ospital, habang si Lian ay nanginginig, hindi makapagsalita. Kinabukasan, dinala siya sa isang albularyo na nagsabing matagal nang bukas ang third eye ng bata at madalas siyang sinusundan ng mga ligaw na kaluluwa. Ang huling sinabi ng albularyo, bago simulan ang ritual ang pinaka-tumatak kay Lian: "Hindi lahat ng batang nakakasama mo, buhay." Si Daphne, 17 taong gulang at madalas makonfine dahil sa karamdaman, ay nagkuwento ng isang gabing hindi niya malilimutan. Sa kabilang silid, naririnig niya ang malalakas na tawanan, iyakan, at kalampagan. Sinabi ng nurse na isang pasyente raw ang nagwawala. Kinagabihan, muling narinig ni Daphne ang mga iyak, halakhak, at mga boses na nagbabanta ng kamatayan. Hindi na siya mapakali at gusto na sana niyang umuwi. Dahil sa matinding kuryosidad, sumilip siya sa kabilang silid. At doon tumambad ang isang babaeng gusgusin. Nakapulupot ang buhok at nanlalaki ang mga mata. Bigla siyang lumapit kay Daphne at nagmakaawang. "Tulungan mo ko! Palayain mo ko!"
Matagal nang ikinukuwento na may umiiyak na sanggol sa isang abandonadong delivery room sa ospital kung saan nagtratrabaho si Ava. Wala siyang pakialam. Akala niya'y pamahiin lang. Isang gabi, nadaanan niya ang naturang silid. Bahagyang bukas ang pinto. Mula roon ay malinaw niyang narinig ang iyak ng isang sanggol. Bago niya masilip, may lumapit na matandang babae. Binasa ang kanyang palad at binalaan siyang, "Huwag kang maniniwala sa lahat ng nakikita mo. Hindi lahat ng cute ay ligtas. Minsan, bitag sila." Ngunit nanaig ang kuryusidad. Pumasok si Ava. Sa gitna ng silid may isang cute na sanggol sa mesa, nakabalot sa kumot. Kinuha niya ito at nang maisakay na sa kanyang braso, napansin niyang umiinit ang katawan nito. Unti-unting lumalakas ang iyak. At sa liwanag ng fluorescent lamp, unti-unting nagbabago ang mukha ng bata.